Hello! So for today's video is i-update ko kayo sa aking French Bulldog na nanganak before. So ngayon ko lang siya na-update sa inyo, pero 1 month na siyang nakapanganak and okay na yung sugat niya. 7 days pa lang is natunaw na yung kanyang tahi sa kanyang tiyan. Ngayon, samahan niyo ako mag-prepare ng kanyang food para sa kanya, para ma-meet niya yung mga nutrition na kailangan niya sa pagpapagaling niya sa kanyang sugat at para makarecover siya sa kanyang katawan agad. Kasi 1 month na siyang nakapanganak ngayon and ito yung napili ko, ang Petmara Nutrition for a Lifetime, Beef and Vegetables, Adult Dog All Breeds, Chunks in Gravy, no preservatives, no artificial contents, complete and balanced nutrition na kailangan ng ating mga dog para sa kanyang pagpapalakas ng kanyang katawan. At dahil hindi pa masyadong magana siyang kumain, so kailangan natin siyang lagyan ng pinaka pampalasa sa napili nating dog food para sa kanya. Para makarecover agad siya sa kanyang panganganak at magkaroon agad siya ng magandang pangangatawan kapag kumain siya ng mabuti. So, ibibigay na natin to sa kanya and alam ko gustong gusto niya yan. Isa talaga sa nagustuhan ko dito sa Petmara ay ang kanilang Chunks in Gravy. No artificial content. Pakicheck sa yellow basket!